Morning po. Coffee po tayo. Eh, masarap magkape sa umaga. The morning time tayo dito. Dahil malamig ang panahon. Dahil umaga pa ngayon. Sige, sabayan niyo akong uminom mga kaibigan, mga kababayan ko. Kaya mas maganda pa yung init kaysa ulan. Dahil makaloading tayo ng cargo natin. Ulan, wala tayong magawa. Hindi tayo makaandot pag ulan. Ito magandang panahon. Titingnan natin yung isang kaibigan natin. Didilig siya ng halaman. Yung parang mga bonsai niya. Dahil ang hilig kasi nila ng mga bonsai. Kaya mga kaibigan natin. Ah, friend! Good morning! Ayun, pinaligo niya yung halaman niya ng tubig. Andun yung boat niya. Naka-alongside siya rito sa amin. Hanggang umaga si sister ko. Ito na yung gulay na pinabili natin. Ito. Ang bait talaga ni sister na ito. Siya na yung nagbili ng gulay. Dahil galing siya sa palengke, pinasuyo na lang natin.
Ah, sabi na tayo tabi.
Okay, good morning sister.
Maybe next time. Okay.
Okay sister, maraming salamat sa pagbili mo ng gulay namin.
Next time.
Ang bait mo talaga.
Next time. Maybe next time.
Next time, yesterday again.
Magandang umaga po sa inyo. Ako nagbaba sa palengke kaya nagbili ng gulay.
Oh, dali na dali.
Ah,
Okay.
It's a work three hundred, okay?
uh, worth three hundred. Okay.
Chiều ha, chiều sáu giờ. Bánh pía, bánh pía.
At maraming salamat din dahil makatikim na tayo ng gulay na presko. Sige, salamat mga kasiman. Magandang umaga na lang po sa inyo. At maraming salamat. Ay, sa pinta ko raw para heart.
Siyempre.
Polo Heart. Ah, gandang hapon mga kasiman ko. Ang lakas ng agos dito eh. Tuwing hapon, yun. Lalong lumakas yung agos sa tubig dito, fresh water. Dito sa may river ng Metoy. Alam mo, kulay violet yung tubig. Kaya malakas yung agos. Kaya parang tinutulak yung isang boat dahil sa lakas ng agos. Hapon na naman. Kaya mga kasiman, baka bukas umaga makaloading tayo dahil Monday bukas, Sunday ngayon eh. Sige at magandang hapon po sa inyo. Ingat-ingat po sa inyong lahat. Morning na morning talaga. Andito na yung manggagawa natin. Dumating na. Kaya maka-start na tayo ng loading. Tamang-tama, six forty-five, andito na sila. Hindi pa tayo nakainom ng mainit na tubig. Kaya bigla silang dumating. Mas maganda, maganda ang panahon. Maka-loading tayo. Tingnan natin yung mga manggagawa natin. Yeah, morning! Dito na, marami sila. Ito, tama-tama talaga yung loading natin mamaya. Matatapos. Maaga sila. Yung magagawa natin. Okay, maraming salamat sa inyo. Ah, good morning, ah, friend. Ah, ito yung magagawa natin. Marami sila. Yep. Say good morning. Yep. Yung iba kumakain mga kasiman ko dahil umagang umaga po sila. Kaya mag-start po tayo ng loading natin sa ating cargo. Sana marami tayong makakarga na cargo ngayon. Ito na sila. Ito yung manggagawa natin. Ito yung magtrabaho ng ating cargo dito sa barko. Okay, marami po sila. Eh, mga Chinese po ito eh. Kaya hindi natin maintindihan yung lingwahe nila. Pero maintindihan dahil kunting senyas lang malalaman na nila. Sige, maraming salamat. Ito sila, marami sila. Hydraulics is okay. Okay. Pabuksan natin yung ating hatch cover para hatch cover natin. Ay, yung lona natin, patanggal natin para makabukas tayo ng ating bodega. Para maka-unloading tayo ng ating kargamento.
Ito na yung mga kasima natin. Ito na mga kasima. Nagbukas na po tayo sa ating hatch. Dahil maglo-loading po tayo ngayon. Sige, tuloy-tuloy lang. Dahil andito na yung mga manggagawa natin para makaloading tayo. Ito na sila. Nasa uh, boat na sila.